Hi, Mami Kai! So, sasagutin ko po yung katanungan nyo kung paano kumuha ng Pag-ibig Loyalty Card Plus. So, dapat po, ito ay para sa mga member ng Pag-ibig. Okay, itong video na to para sa mga member ng Pag-ibig kung paano kumuha ng Loyalty Card Plus. Once na ikaw ay member ng Pag-ibig, so, madali na lang kumuha ng Pag-ibig Loyalty Card Plus. Okay, pumunta ka sa branch ng Pag-ibig, bit-bit mo one valid I D, tapos yung Pag-ibig M I D number mo, alam mo din dapat or may kopya ka. And then, dapat din maaga ka kasi may cut-off pala ang pagkuha ng loyalty card. Uh, based sa aking experience, five thirty ako pumila, number forty-four na ako. So, ang ginagawa pala nila yan, bibigyan ka ng form, pero nandun na nakasulat na yung number mo. So, pag once na naubos na yung one hundred twenty na form ng Pag-ibig, so magka-cut off sila automatic. And then, pagpasok mo na sa loob, fill upan mo lang yung form with valid I D. Kahit hindi mo na ipa-xerox yung valid I D mo. Ibigay mo lang yun sa teller, tapos verification. Pagkatapos mo ng verification, punta ka na sa step two para sa capturing, kung saan doon ka magbabayad ng one hundred twenty-five pesos. And then, pipirma ka din doon, magse-selfie, and then, i-confirm lang kung tama ba yung contact number mo. Once matapos na yan, there you are. Makuha nyo na po ang inyong loyalty Pag-ibig card. So, A T M na din siya. Ano siya ng A U B. So, yun lang po. Thank you.